Ito yung cathedral nila. The Reverend John Stewart. Ah, nakamemorial pala to nila. Oh. Sarado. Binisita namin sana. So, madali lang puntahan nyo, guys. Oh. Harap lang ng Marriott. May Marriott, Marriott, Marriott. Marriottville. At ito naman yung Service Canada. Kanila. No. Guys, ito yung ticket booth ng 1000 Island. So, kung sasakay ka dito sa mga barko nila, ito. So, pwede kang magpagawa ng souvenir dito. Ito. Souvenir. So, ito yung barko nila. So, may mga tulips pa rin sila dito. Marami. Whale house. Guys, Kingston na naman tayo ngayon, guys, oh.
Okay, you go there. You have to go.
So,
No, you come here quick. Go. You sir,
ito.
Come here, you sir, come. You sir, yeah, go, go. Go, quick.
Yung mga turistang taga Sub-Saharan. Sub-Saharan Mindanao. <laughs> Sub-Saharan Mindanao ni. Oh.
Dito na lang, picture na to.
Wala na may si kuan dire. Si Tatay Nick. <laughs> Oh. Ay, ito. Ito mga windmill, oh. Daming windmill.